Simula nga nang mailipat namin ang walong puppies dito sa malaking cage ay ganito nga ang eksena pag nagmi-milk time sila. Ako ang kumukuha ng mga puppies dito sa malaking cage at iniaabot ko nga kay Mr. para siya naman ang magdala dito kay Summer. Dahil nga nahihirapan na nga itong si Mami Summer ay dalawang beses na nga lang silang mag-milk time, isa sa araw at isa sa gabi bago matulog. Malalaki na naman itong ating walong husky puppies at bali 27 days na nga sila ngayon. Malakas na rin silang kumain kaya sigurado namang nabubusog sila. At eto nga, pagkatapos nga nilang mag-milk time ay isa-isa namang iniaabot sa akin para ilagay ko naman dito sila sa kanilang cage. Nag-set up nga ako diyan ng camera para makita ko kung ano nga ang ginagawa nila pagkakatapos nilang mag-milk. At eto nga yung aking nakita, meron ngang umiihi. At meron pa ngang isang puppy na pinuntahan nga ang aking cellphone. Gusto pa nga yata niyang paglaruan at dali-dali ko nga siyang kinuha. Sobrang cute nga ng ating walong husky puppies at ayan nga, huling-huli sa camera may nagpupo. Buti na lang nang magpupo siya ay patapos na rin ang paglilipat ko at nang malinis na rin namin yung kanyang pupo.